Minsan hindi naman masama ang ibaba ang pride mo para sa taong mahal mo, lalo na kung ang layunin mo ay ayusin ang hindi pagkakaintindihan at maibalik ang kapayapaan sa inyong relasyon. Ang pagpapakumbaba ay hindi senyales ng kahinaan, kundi katatagan ng loob at katapatan ng puso. Kung kaya mo namang lumapit at unahin ang pagmamahal kaysa sa pagiging tama, bakit hindi? Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan may pagtalunan, minsan kailangan lang ng tahimik na yakap at isang bukas na loob na nagsasabing, "Mahal pa rin kita, kahit masakit, pipiliin pa rin kitang unawain." Totoo, mahirap tiisin ang taong paulit-ulit na nagbibigay sakit, pero kung sa kabila ng lahat ay nananatili kang umaasa at nagmamahal, baka hindi pa huli ang lahat para matutong magbago at magtama ng mali. Sa huli, kung parehong magpapakumbaba at pipiliing ayusin ang gusot sa halip na iwan ito, may pag-asang mas tumibay pa ang pagmamahalan ninyo. Mas totoo, mas malalim, at mas matatag.